Isa sa mahahalagang bagay sa pagpapalaki ng Indio Gigante ay ang tamang taas ng pakainan. Dahil ang Indio Gigante ay isang lahi na mabilis lumaki, mahalaga ang tamang paraan ng pagpapakain. Kapag nasanay silang kumain sa lupa sa halip na sa pakainan, mas magiging tamad sila sa paggalaw, kaya nagiging sobrang taba at nawawala ng sigla. Ang layunin sa pagpapalaki sa kanila ay hindi pagpapalobo ng katawan kundi pagpapanatili ng tamang timbang at lakas. Dapat balanse ang kanilang pagkain, tamang dami ng feeds at maraming natural na pagkain mula sa kanilang paligid. Kailangan nilang maghanap ng pagkain sa paligid tulad ng mga insekto, maliliit na bulate, magandang klase ng damo. Ito ang kumukumpleto sa kanilang nutrisyon at nagpapatibay sa kanila. Ang isang malusog na Indio Gigante ay dapat marunong maghukay at maghanap ng pagkain sa lupa. Kapag pinakawalan sila, mas lumalakas at mas tumitibay ang kanilang resistensya dahil sila mismo ang naghahanap ng pinakamainam na pagkain sa kanilang paligid.